Lesson, nabuntis ka na. Lesson! Ala, may lesson ako natutunan. Ang tanong ko, maibabalik mo pa ba? Kaya bago kayo mag-oo, gamitin yung utak ninyo. Kasi baka pag sinagot nyo yan ng oo, buong buhay ang kapalit sa desisyong ginawa ninyo. The quality of your life is kadalasan nakadepende sa quality ng idea or sa quality ng decision na meron kayo. At ito yung pangit pagdating sa desisyon. Pag nag-decide ka ngayon, hindi mo kaagad masasabing mali yan. Kailan mo makukuha yan? Pagdating ng panahon. Kunwari, wala kayong ginagawa sa pag-aaral ninyo. Tama ba yan? Mali. Mali. Alam ninyo na mali yon. Pero ang bunga niyan, hindi yan dito. Kailan ang bunga niya? Sa susunod na araw? Sa susunod na taon? Pagdating ng panahon, anong mangyayari sa inyo? What? Mag, si, si, si. Ang tanong ko, gusto nyo bang magsisi sa huli? Dapat ilagay nyo siya sa unahan. Nasabtan. Kasi oh, ang ganda na sinabi niya dito. Karaniwang hinahangad ng bawat nilalang ang tamang pasya. Kaya't ang pagpapasya ay ginagamitan ng malalim at malawak na pag-iisip upang makabuo ng angkop at tamang pasya ang isang tao. Kaya bago kayo mag-oo, gamitin yung utak ninyo. Kasi baka pag sinagot nyo yan ng oo, buong buhay ang kapalit sa desisyong ginawa ninyo. Bakit? Pag nabuntis kayo, pwede nyo pa bang ibalik? Sabihin mo sa akin, "Sir, lesson." Tama, sir? Lesson, nabuntis ka na. Lesson! Ala, may lesson ako natutunan. Ang tanong ko, maibabalik mo pa ba? Sing! Na! Sir, magbulag na miun niya. Ay, mabuti. Kasi bakit ang tanong ko, kapag ang lalaki, pag willing maghintay, ibig sabihin mahal ka niya. Am I correct? Wala pong nagmamadali, hindi karerang pagjojowa. Hindi karera. Ang tanong ko, maubusan ba kayo? Kasi bakit? Saan ba makalimitan nagkakamali ang mga kabataan? Dahil dito. So yan yung ginamit ko. Kasi ano yun, sir? Lesson. Pag naburos, lesson. Patay ka. Yes, lesson siya. Ang maganda lang doon, hindi ko sinasabi na pag nabuntis ka ng maaga, tapos na. Pero ang tanong ko, bakit mapupunta ka pa sa isang lesson na hindi mo na pwedeng ibalik yung panahon?